So ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Sa hapon na ito mga gawiks ay maggawa tayo ng ating punlaan ng Chinese kangkong. Ito yung cup noodles na ating gagamitin. So siyempre butas-butasan ko ito mga gawiks, no. So ang style ko nito ngayon ay punlaan ko muna ito ng Chinese kangkong at ipatong natin doon sa drum na may tubig, no. Yun, para self-watering ang style niya. So makikita nyo ito mga gawiks mamaya yung ating gagawin, no. Pagkatapos natin to butas-butasan ay lagyan natin ng lupa. Pero hindi ganun karami mga gawiks, kalahating lupa lang para yung ugat naman niya dito sa butas ay lulusot yan doon sa tubig. So ito na ngayon mga gawiks yung ating pangbutas, no. So yan. So yan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na, no. Yan, nabutas-butasan na natin yung cups noodle. At siyempre ngayon ay ito na yung lupa natin. Yan. So yan ay ilalagay ngayon natin dyan sa ating mga nabutas-butas na mga cup noodles, no. Ayan. So dito tayo ngayon magpunla ng Chinese kangkong yan dyan mga gawiks, no. So yan. So ito. Yan. So lagyan natin to lahat para tayo ay mag-start na na magpunla ng Chinese kangkong dito. So yan. So ayan na lahat mga gawiks, nalagyan na natin ng mga lupa, ano. Ayan. At ang kasunod niyan ay ito na. Ito yung ating buto ng Chinese kangkong at yan ay ating ng punlaan. Yan. Kalat lang din natin yan. Yun. Diyan naman ay pag nabuhay, secure na yan. At siyempre katulad yan mga gawiks, no. Yan. Ating dagdagan ng lupa sa ibabaw mamaya yan. So yan, lahat ito ay punlaan natin ng buto. Yan. Kalat lang natin, no. Di natin maiwasan na sadyang magdikit-dikit sila. Di naman to lahat mabubuhay, at least mayroon namang mabuhay dyan. So yan, ito lang lahat ang gagawin ko mga gawiks, no. Ating punlaan ngayon ng mga buto-buto yan ng Chinese kangkong. So yan. Sa ating pagtambay-tambay dito sa ating works, dahil stay in tayo, gawa-gawa lang ng paraan, tanim-tanim lang. Yan.
So ayan na mga gawiks, natapos na tayo maglagay ng mga buto ng kangkong, no. So ayan. So lahat yan ay mayroon na. Natapos na natin lahat yan. At siyempre ang kasunod natin na gagawin ay takpan natin ng lupa sa ibabaw yan. So ito, ayan. Ayan na yung lupa na ating itinakip sa ibabaw at pagkatapos ay basain para siyempre yung balat, yung buto niya may balat at madali siyang lumambot at lalabas yung dahon kapag ka binasa ng binasa. Pagkatapos natin ito, ayan. So ayan na yun. So, ayan na mga gawiks, no. Yan ay aking takpan lahat ngayon. Ayan. Sunod-sunod lang. So ayan. So yan ay ayusin natin mamaya. Ating ilagay sa isang lugar na pwede nating madiligan. Ayan. So mga 3 araw lang yan mga gawiks ay lalabas na yung dahon yan. Dahil yan ay alam na natin, sanay na tayo dyan sa pagtatanim ng Chinese kangkong. So ayan. So ayan na mga gawiks, no, natapos na tayo maglagay ng kanyang takip sa ibabaw. At ngayon naman ay ating didiligan. At siyempre mga gawiks, ilipat natin ang pwesto yan sapagkat di tayo pwedeng magdilig dyan o magbasa. Mababasa <laughs> yung pinagpapatungan niya. So ilipat natin sa simentadong lugar yan mga gawiks, no, na nasa lilim. Dahil yan ay punla pa lang, bagong punla. So dito natin muna pansamantalang ilagay sa gilid ng pader mga gawiks, no. So ito ngayon dala ko mga gawiks, dito natin ilalagay sa gilid ng pader. Ayan, ito yung garden natin, no. Ayan, yung ating mga tanim dito. So yan ang ating mga ginagawa. Ayan, mga garden soil natin. At yung ating punla na bago, ayan, yan ay litos yan mga gawiks. Ayan. So dito sa bakante na yan ay dyan tayo maglagay, no. Yan, dito natin siya pabubuhayin ang bagong buto. So yan, dito yan mga gawiks, no. So dito tayo magdilig. So yan, diligan natin dyan. So yan ang mga gawiks, na transfer na natin dito lahat, no, nating nailipat yan. So ngayon ay ating basahin, diligan. So yan yung ating pagdidilig ngayon. At antayin natin mga gawiks, no, magkaroon ng usbong na dahon ang ating bagong punla ng mga buto ng Chinese kangkong. So ayan.
So yan mga gawiks, ang ating Chinese kangkong na pinunla dyan sa ating cup noodles, no. Ihanda na natin mga gawiks yung paglalagyan niyan, yung paglilipatan niyan kung saan doon na yan lalaki at doon na tayo mag-harvest, no. So dito yan sa may drum mga gawiks, no, na dati din ay tinaniman natin ng Chinese kangkong na ganyan din, pero ang kanyang status ngayon ay hindi na ganun kaganda, kaya palitan natin ng ganyan mga gawiks. So yan, alisin natin yung luma. So dito yung luma mga gawiks, no. Ito yung luma. Yan. So ang luma ay ating alisin at palitan natin ng bago. So ito yung mga gawiks, no. Ang luma ang hindi na natin na asikaso to. Kaya ang ating gagawin ngayon ay linisin, alisin ang mga ito. Ito yung ginamit ko dati mga gawiks, no, na pagtaniman ng Chinese kangkong at nilagay dyan. So ang gagawin natin ngayon, yung ating bagong punla na sa cup noodles, yun ang ating ilalagay dito. So yan, alisin ko lang ito mga gawiks lahat. So yan, at linisin. So yan, ipatong lang naman natin dito mga gawiks yun. Yung ating hinanda na yun, ipatong lang natin dyan. So may mga natira pang puno ng Chinese kangkong dito. Ayan, yung mga huling nabuhay. So ayan, yung dati pa ay wala na. Ay inalis na natin at ito yung natira, mga huling nabuhay ito. At ito naman ay napakinabangan din natin ng husto. Ang Chinese kangkong nating naitanim dito, no, ang dami nating na-harvest dyan. So ngayon, maghahanda-handa na naman tayo ulit sa pag-harvest kapag yan ay naayos natin. So ayusin ko lang to, ihanda ko lang mga gawiks at ilipat natin yung ating bagong hinanda na mga yun, cup noodles nga yung ating papalit dyan. So ito na ngayon mga gawiks, sa hapon na ito, ang ating mga naipunla na kangkong, no. Yan ay atin ang i-transplant doon, ay i-transfer doon sa drum na ating nalinis kanina at okay na yun. Mayroon na nga tayo doon nailagay, no. So tapusin lang natin to para yan ay doon na siya lalaki at doon na tayo mag-harvest. So dito yan sa ating nilinis yan mga gawiks, natapos na kanina at mayroon na tayong na-transfer dito ngayon. So ito na yung mga gawiks, dyan na tayo magpapalaki, no. So yan. So dito natin yan ilalagay hanggang sa siya ay lumaki na. Yan. So dito matagal ang buhay dito mga gawiks, no. Harvest lang tayo ng harvest dyan. Ayan, self-watering yan mga gawiks. Dyan.
So ubusin natin to at yung ating pitsay mga gawiks, no. Ayan. Ang ating pitsay ay yan, coming soon na. Pwede nang makaharvest dyan. Sa paglipas ng 2 araw, 3 araw, makaharvest na tayo dyan. So ubusin natin to mga gawiks sa pag-transfer ngayon. Yan. Para dito naman ay magagawa na naman tayo ng iba. So yan. Ubusin natin yan. Sana yan ay magkasya lahat doon mga gawiks. So yan ay maganda. Maganda ang kanilang kalagayan dito. Hindi sila maubusan ng tubig sapagkat sariling tubig yan, marami. So ito na ngayon mga gawiks, ang huling isa. Ang ating last na itra-transfer dito nga sa ating self-watering na drum. So ilang beses na tayo dito nakapagtanim ng ganitong style mga gawiks, no. So yan. At yan na nga. Yan ay ating antabayanan ang kanyang paglaki dyan. So yan mga gawiks. Isa na naman itong ating pagpapalaki ng Chinese kangkong, no. Ayan ang mga buto. Lahat yan ay maaaring 2 araw ay kitang-kita na natin yung mga dahon yan. So ito na ngayon mga gawiks, update natin yung ating Chinese kangkong, no, doon sa self-watering plants na ating ginawa. Ayan. So ito na ngayon ang ating Chinese kangkong mga gawiks. Buhay na buhay na nga silang lahat, no. Ayan. So yan ay 3 araw na. 3 araw na natin yan na na-transplant dyan. Kaya yan ang kanyang status. So maganda, maganda ang kanyang tubo mga gawiks, no. So yung kanyang ugat niyan mga gawiks ay hindi pa yan lubusang nakapasok doon sa ilalim, no. Pagka nakapasok yan doon sa ilalim at yun ay nag-uumpisa na para yan ay tataba dyan. So yan mga gawiks, update ko lang at muli masayang buhay sa lahat dyan. Ayan yung ating mga Chinese kangkong dito ngayon na ating itinatanim, no, kahit saan sa sulok ng ating kapaligiran dito.
Good morning, good morning mga gawiks ko dyan. Update natin yung ating tanim na Chinese kangkong dito mga gawiks, no, sa may drum na plastic na aquaponic style dahil dito nga ito sa may fish pond. So ito na ngayon mga gawiks yung ating na-transfer dito sa drum yan. So mataas na ang kanyang usbong, no. Ayan mga gawiks, kitang kita natin, no. Ito ay masabi nating aquaponic style sapagkat yung tubig nito ay galing sa fish pond. Yung fish pond natin dito mga gawiks, ayan. So yung tubig ay papasok dito sa drum at ngayon ay lalabas dito. So ayan ang labas niya mga gawiks, no. Tumutulo yung tubo dyan. So ngayon ating silipin tong mga gawiks kung yung ugat ay makita natin na lumabas na sa ilalim sa puwitan. So ayan na nga mga gawiks, no. Ayan. So maganda ang magiging tubo nito mga gawiks dito sapagkat yan ay nakababad sa tubig, no. So ito, ayan. So tingnan natin. Ayan, ang ugat ay lumabas na. So yan na nga mga gawiks ang kagandahan dito, no, na tayo ay nagtanim-tanim nito. Kahit marami ay hindi naman tayo magsasawa dyan sapagkat gulay yan. So ito ngayon mga gawiks ang ating abangan sa pag-harvest dyan. So sa ngayon ay hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong lahat dyan sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Abangan nyo ang ating pag-harvest niyan. Yes, yahoo, bye bye. Maraming salamat na hanggang sa dulo ng aking video. Simula sa pagbutas-butas ng yan, cup ng noodles at sa pag-transplant ng ating kangkong dito. Ayan, nakasama ko kayo. Bye bye, yahoo! Isang masayang buhay lang sa lahat dyan.